Hello guys, good morning. Dito naman po tayo ngayon sa bagong tutorial, at the same time bago ko rin na natutunan ito habang uh, ginagawa ko yung bago ko nabili na second hand. Hindi po gumagana lahat ng mga F from F one to F twelve. So yung natutunan ko, isi-share ko rin po sa inyo. Ano po? So MacBook po, napakahirap, mahirap po siya gamitin, pero kalaunan maganda siya at mabilis lang naman matutunan. Iba siya sa, sa Windows, no? So ito po yung mga tips na isi-share ko sa inyo kung paano paganahin yung lahat ng mga F. Ayan. Pero bago niyan, kung bago ka pa lang sa channel natin, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe yung ating YouTube channel. Tara, punta na po tayo. Yan, diretso na po tayo guys, wala nang patumpik-tumpik. So ito po yun na natutunan ko habang ako ay uh, nagre-research din kasi yung laptop bago ko itong nabili second hand kasi hindi gumagana yung mga F. So ito po guys, ituturo ko lang po sa inyo yung natutunan ko habang uh, dinidiscovery ko dito sa laptop na MacBook Air. So ayan, sinusubukan po natin lahat na F. Hindi po gumagana yung F, siya po yung mga shortcut. So yung gagawin natin, punta po muna tayo sa, sa music, try natin kung yung uh, F eleven and F twelve ay gagana. So ayun po, hindi nagpa-function yung volume up and volume down. So ano po yung gagawin natin? Punta lang po tayo sa ating settings. Ayan. Pag napuntahan na po natin yung ating settings, open na po natin yung keyboard. Ayan. Ayan, punta tayo sa keyboard. And then meron po tayong makikita dyan, adjust keyboard brightness and low and light, turn keyboard backlight off after five seconds. So itong yung pangatlo, use F one, F two, and et cetera to twelve. I-uncheck lang po natin guys. Ayan po. So pag na-uncheck na po natin yung use F one, F two, ayan, ipakita ko po sa inyo. Ayan, i-uncheck lang po natin yan. Ayan, pag na-uncheck na po natin, balik na po tayo. Subukan natin kung gumagana na ba yung ating ginawa. So balikan natin yung music. Ayan, punta po tayo sa music and i-try po natin na i-play yung music. At saka pag na-play na po natin, ayun, tingnan natin kung gumagana yung volume. Ayun, tumataas na po yung volume guys. Gumagana, babaan natin. Ayan, bumababa na rin yung volume. So ganun po siya guys. Yun lang po yung gagawin natin. Kung yung laptop ninyo ay hindi gumagana yung lahat ng mga F. So ayan. Sa brightness, try po natin kung Gumagana din. Ayun po, oh, bumaba na yung brightness. Pataasan natin, tumataas na. So, lahat ng F dyan, gumagana na pag yun ay gagawin natin. So, punta na po natin yung settings natin. So, I hope na meron kayong natutunan sa simpleng tutorial na aking tinuturo. At sa pangalawang option guys, ito po yung gagawin natin kung hindi po gumagana lahat ng mga F. Ayun. Lahat ng mga F hindi gumagana, yung volume hindi rin gumagana. So yung pangalawang tips para gumana siya po, gagamitin po natin yung eh, F N. Ito yung, ito. I-press lang po natin. At saka kung gusto natin na i-volume, ayan, press natin to yung F N at saka yung volume. Gagana po siya. Kung gusto po natin itaas yung, yung beam, yung light, so pindutin lang po natin yung N. Ito, yung F N at saka light. Try natin. Ayun. Pataasan natin. So, o, diba? So, ayun lang po. Hindi ko na siya maabot yung volume, pero gumagana po siya pag yun ang gagawin natin. So, ayan lang po guys. Kung hindi po gumagana yung mga F shortcut natin dyan, pindutin lang natin, i-press na po natin yung F N. So, sana po nakatulong itong video sa inyo din na namomroblema kung paano paganahin yung mga F kung bago pa, bago pa kayo sa MacBook. So, yan po, medyo mahirap yung MacBook, iba siya sa mga Windows, pero yan, sana po nakatulong ito. Maraming salamat at kung nagustuhan niyo po yung video na ito, paki-like and share and subscribe sa ating YouTube channel. Bye-bye. God bless. Sana po nakatulong po sa inyo yung simpleng tutorial at simpleng pamamaraan kung paano lahat paganahin ang lahat na F. God bless po. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel, Go Erwin. Bye-bye.